Mayroon bang clinical term doon?
Oh, well, ayoko silang tawagin yun yun isa din 'to sa magandang tanong po ninyo 'no, ah, Sir Ted, kasi isa sa mga nakikita din nating, ah, sa mga pag-aaral kapag mataas yung tsansa na meron din tayong shame na ibinibigay dun sa mga taong palagay natin halimbawa ay tanga or bobo o kaya bulag, mataas yung tsansa na instead na mas maging open sila, mas nagiging resistant sila to change. Kaya as much as possible kung nakikita natin na gano'n 'no, na parang mukhang bulag sila or medyo hindi sila aligned dun sa nakikita nating competent, mas maigi po na parang ano na lang 'no, kung ano yung nakikita natin, kilalanin natin sila kung ano ba yung naging rason kung bakit sila nag-come up dun sa idea na yun.
Mm. Mm.
Kasi kapag tinawag din natin sila halimbawang bobotante o kaya naman blind follower, pupuwede din silang mas maging resistant at hindi tayo pakinggan, oo.
Hmm. Mm, mm. So ano ang so papaano mo sila dapat, um,
Yun.
Papaano pakibagayan, i-approach?
ma mahan oo, kasi kung kung ma kung masakit 'no kapag sinabing itong mga 'to, eh, yung nga,
Mhm.
Mm.
syunga, 'di ba?
Mm.
Oo, eh, lalo silang magiging ah, gano'n, ah, so lalo silang hindi lalambot.
Oo.
Ah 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 ano ah, ano dapat ang handling sa kanila?
Mm. Mm. Madalas tayo ay naniniwala or kumbaga parang mas nagiging open kapag meron tayong trust sa kausap din natin.
Mm.
So kung magfo-focus tayo dun sa kunwari kinakausap natin siya na para bang hindi siya iba sa atin, para bang kaibigan, "Ah, sinong binoto mo?"
Mhm.
Parang gano'n or ano ano yung, ah, ano yung binoto mo, sino binoto mo? Kasi ako ang binoto ko si ganito, ganyan. O kasi ito yung nakikita ko sa kanya, ikaw, ah, paano mo ba nakita siya or sin paano mo ba nasabi na siya yung dapat? Parang pag-uusapan niyo lang, na para bang normal lang siya and then pwede siyang makinig dun and then, um, going through the process ng nakikinig siya, pupuwede mong ma pwedeng ma-change yung kanyang belief na, "Ay, oo nga 'no, parang di ko naisip yun.
Mm. Mm. Hmm.
Oo nga 'no, parang hindi ko nakita yun."
Mm, mm.
Hanggang sa ma di mo mapapansin nagcha-change na siya.
Mm, mhm.
Oo. So pwedeng simpleng pakikipagkapwa, yun yung tawag natin na pakikipagkapwa, oo, usap lang, minsan ganun lang na level.
Okey, oo, oo.
Pangit din kasing educate, eh, kasi minsan feeling nila parang kulang sila, oo.
Sige, oh. Oo. Mas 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 superior mas superior yung isa.
Oo.